Pitas tayo ng pinya. Ito pwede na to. Ano na to. Maraming laglag na avocado. Mga laglag. Yan o. Laglag. Ito oh. Laglag. Ando marami doon naka, nakasiksik. Kasi dapat pipitasin na to. Kaso maliliit eh. Kaya nag-aantay lang kami sa laglag. <laughs> Antay na lang namin ang laglag. Ito hinog na pinya. Hinog na siya. Hinog na ang pinya. Pitasin natin. Diba? Ito pa isa oh. Ayan siya. Ayan na. Marami ah. Ayan, nakuha dito sa likod bahay. May mga tanim din ako dito. Mga talong. May ampalaya. Mga talong oh. May sili. Ayun talong ko oh. Ito malalaki. May sitaw ako dito. Isang puno lang yung nabuhay. Pero may mga bunga oh. Hmm. Ito yung talong ko. Ang talong ko, ang taba. Ang ampalaya ko. Ang ampalaya ko, namumunga na din. Ayan o. Mga bunga na.
Hmm. Tapos mga pinya na dito. Ayan, pinya. Daming bunga. May ano ako, may malunggay. Yan, tanim ko yan. Tapos dito, ayan, mga pinya din ito sa likod. Maliliit kasi nung nag, ano, tag-init. Nung nagtag-init, hindi sila lumaki. Pero marami ng bunga. Punta doon sa kalsada, sa highway yan. Doon may bahay din kami doon, dalawa. Tapos anak ko doon. Ito mga kalamansian ito dati. Ayan o. Kasi tinaniman ni tatay ng mga ano, puno. Ito pili. Pili. Tinaniman ni tatay ng mga nyog. Ayun o, tigtatatlo. Ang dami. Ayan. Ayan, kamuti. Tinanim ng tito ko. Tanim ng tito ko. Wala pang mga bunga ang kalamansi. Pitas tayo ng kalamansi. Ito, tanim din ng tatay. Mga kamuti. Hanggang doon. Ang kamuti. Ang talbos ng kamuti.